Ay, kumusta?
Magandang umaga po.
Magandang umaga. Magbigay muna ikaw ng joke para sa ano?
Ibig ko sabihin ay, ba't ngayon ko lang ikaw nakita?
Ay, galing ako Manila at inasikaso ko yung aking mga anak. At, pero nakita kita, bigyan muna ako ng joke.
Ay, ano? Oo. Yung magagandang joke ang atin, mga bahay.
Ano? Isa lang.
Yung, ay hindi, adalawin natin.
O, sige.
Yung karabaw ay sumilong doon sa puno ng manggang kalabaw.
Oh.
At mainit ang araw. Ay hindi alam nung kalabaw na may bunga. Ay pumatak yung bunga, itakbo yung karabaw ay.
Oh, ay siyempre nasaktan.
Ay hindi, makuha pa lang asin yun. Makasawsaw din. Nasarapan, nasarapan.
Nasarapan kayo wala tumakbo.
Oo.
Ay, isa pa, ano ba isa?
Ay bago yung anano at saka Amerikano ay nagbasketball, nagbasketball, sir.
Oo, Unano at saka Amerikano.
Oo, ano na ang labanan? Ay iyak na yung Amerikano.
Oh.
Anong dami bukol na ng Amerikano ay hindi makapagpasyo.
Oh.
Paano ito nagawa ng ring sa silong?
Sa silong ng bahay.
Oo, ay hindi makakapag Amerikano.
<laughs> Puro untog-untog.
Anong ang dami ng bukol, sir. Pumunta ka na.
Ay, isa.
Talagang sabi ko nga ano ako.
Ah.
Ay, sabi nga nung kanay, na sila bang bahay ng barkada ko?
Oh.
Ay, sabi ng barkada ko, paano kaya ang buhay ka rin? Ah, walang problema. Nakabili pa ho ng bahay, nakapagpagawa ng bahay na maganda.
Oh.
Nakabili pa ng owner.
Oh.
Pinagbili yung uling nung nasilab na bahay. Anong mahal pala ng uling ay hindi na. Nakapagpagawa pa ng bahay ay.
Ay, bakit?
Ay, pinagbili ho yung uling na nasunog ay ito sa bahay niya.
Yung nasunog.
Oh.
Ay, ano? <laughs>
Pinagbili yung uling. Ay, yung barkada ko naman ho, na isa.
Oh.
Ngayon ay na ang problema. Paano kaya alimbuyog dumami ang baka ko?
Oh.
Bakit? Ba't na problema mo? Ano ba kayong baka mo? Lalaki alimbuyog? Ay, wala problema. Madami yan. Bakit alimbuyog? Paano? Yung itlog, ipapisa mo sa incubator. Pag nagpisaan yan, panay baka ng baka.
Ang malabas.
Ay, malabas oh. Madami ang baka mo.
Ay, siya. Oh, ay maraming salamat sa iyo.
Talaga sila. Oh, wala malapa sigarilyo dyan, sir.
Ay, ano ka na? Saan ba? Wala pala akong pera.
Yung barya lang naman.